Walang magiging mapang-api kung walang nagpapasakop. Ang pamahalaan ay walang karapatang pumatay ng tao gaya ng isang pangkat ng magnanakaw. Ang taong hindi nagmamahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Kailanman ay hindi magiging malaya ang isang bayang natutulog sa gitna ng kanyang mga kaaway. Mas mabuting mamatay ng may dangal kaysa mabuhay na alipin ng kasinungalingan. Hindi lahat ng tao ay bulag at darating ang panahon na ang katotohanan ay sisikat din. Ang tunay na pagmamahal sa bayan ay ipinapakita sa gawa, hindi lamang sa salita. Ang kalayaan ay hindi ibinibigay, ito ay ipinaglalaban. Ang edukasyon ay nagsisilbing ilaw na nagtataboy sa kadiliman ng pagkaalipin. Ang taong walang dangal ay mas mababa pa sa isang nilalang na walang buhay. Hindi uunlad ang bayan kung ang mga pinuno ay sakim at bulag sa pangangailangan ng mamamayan. Ang isang pamahalaan na walang katarungan ay mas masahol pa sa anarkiya. Kapag ang pinuno ay tiwali, ang bayan ay nagdurusa. Ang katarungan ay para sa lahat, hindi lamang para sa makapangyarihan. Walang tunay na progreso kung nananatiling alipin ang isip at budhi ng tao. Ang taong matakot sa katotohanan ay alipin ng kasinungalingan. Ang kasalanan ng pamahalaan ay kasalanan din ng mamamayang nagpapabaya. Ang karapatan ay hindi hinihingi, ito ay isinisigaw. Ang mga prayle at pinunong sakim ay parang mga aninong nagtatago sa likod ng pananampalataya.
Kung walang pagmamahal sa bayan, walang kabuluhan ang anumang kaalaman. Ang tunay na kadakilaan ay nasa paglilingkod, hindi sa kapangyarihan. Kapag ang lipunan ay pinamunuan ng kasakiman, ang hustisya ay nawawala. Ang taong walang malasakit sa kanyang bayan ay parang halamang walang ugat. Ang bayan na hindi marunong magtanggol sa kanyang karapatan ay para bang bangkay na walang kaluluwa. Kapag ang tao ay nasanay sa pang-aapi, ang pang-aapi ay nagiging batas. Walang katapusan ang paghihirap kung walang magtatangkang lumaban. Ang tunay na relihiyon ay hindi dapat maging kasangkapan ng pang-aapi. Ang taong walang pakialam sa kinabukasan ng bayan ay hindi karapat-dapat tawaging anak ng bayan. Ang kasakiman ay ugat ng pagkasira ng lipunan. Kapag ang pinuno ay naghari-harian, ang bayan ay lugmok sa dilim. Ang liwanag ng katotohanan ay hindi kayang takpan ng anino ng kasinungalingan. Ang tunay na bayani ay nagmamahal, nagtatanggol, at nagsasakripisyo para sa bayan. Ang lipunang walang malasakit ay parang katawan na walang puso. Ang kasaysayan ay huhusga sa mga pinunong tiwali. Kapag ang tao ay natutong tumahimik sa harap ng kasamaan, siya mismo ay nagiging bahagi ng kasamaan. Walang haligi ang isang bayan kung ang kabataan ay mananatiling mangmang. Ang panulat ay mas makapangyarihan kaysa tabak, sapagkat ang ideya ay hindi kayang patayin. Ang kalayaan ay hindi ginto na basta ibinibigay, ito ay apoy na dapat alagaan. Walang masama sa tao kundi ang kanyang sariling isip.
Ang kapangyarihan ng mga prayle ay hindi galing sa Diyos, kundi sa ating kahinaan. May mga alipin dahil may mga taong gustong maging amo. Ang kalayaan ay hindi hinihingi, ito'y kinukuha. Ang taong walang katarungan ay walang kaluluwa. Kung ang bayan ay laging natatakot, siya'y hindi kailanman magiging malaya. Ang kalayaan ay hindi ibinibigay ng mga pinuno. Ito ay nakukuha sa pamamagitan ng sakripisyo. Kapag ang pinuno ay walang malasakit, ang bayan ay parang bangkang walang timon. Ang relihiyon na ginagamit para sa sariling kapakinabangan ay hindi tunay na relihiyon. Ang kasinungalingan ay hindi kailanman magiging katotohanan, gaano man ito paulit-ulitin. Kapag ang kabataan ay natutong makibaka, ang hinaharap ng bayan ay maliwanag. Ang hustisyang nabibili ay hindi hustisya. Ang lipunang walang pakialam ay unti-unting namamatay. Ang mga praileng sakim ay parang mga buwayang nagtatago sa anyo ng kabanalan. Kapag ang pamahalaan ay pinamunuan ng kasinungalingan, ang bayan ay mawawasak.
Sa bawat katagang iniwan ni Rizal, ramdam natin ang kanyang pag-ibig sa bayan. Sana ay dalhin natin ito sa ating araw-araw na buhay at patuloy tayong maging tapat sa ating inang bayan. Salamat sa inyong oras at suporta, and see you to the next one.